Guys, gandang hapon po. Ito po si Inday Ruth Vlog at ang video ko po ngayon na ipapakita ko sa inyo ay ang pag-aalaga sa aking tanim. Yan. Ititrim ko guys ang punong ito. Ito. Para maging maganda ang pagyabong niya. Para maraming dahon. Guys, abangan nyo guys. Gagamit tayo ng pang-trim. Trim natin ang kanilang, pero sayang, sayang ang kanyang mga dahon. Yan, katulad niyan guys. Ito guys ay ginagawang ano ito, bonsai. Pero hindi ko siya binonsai. Siya ang mother plant. Yan, kinukunan ko siya ng pangbonsai. So, meron akong bonsai dito. Yan, ito, binubonsai ko pero mataas na siya dahil, pero tingnan nyo guys, compare dito sa mother plant niya, malalaki ang dahon. Ang halaman pala guys, pag natitrim mo palagi ay lumiliit ang dahon. Katulad nito. Yan, magkaisa lang yan sila ng lahi. Magkaisa lang yan. Tingnan nyo ito. Ito, hindi ko agad na gupitan. So, lumaki siya ng ganyan. Ngayon ko lang yung ginupitan guys. So, ito. Tingnan nyo, yung nagupitan ko na. Maliliit ang kanyang dahon. Diba guys? Ang ganda. Ayan. Meron din akong, ito si, ano ito, ang tawag dito, yung ginagawang si kakao. O yan. Si kakao. <laughs> Si kakao. At ito naman ang aking mga surprise ako dito guys. At ito, dati nilagay ko ito sa loob. Pero ngayon, bumukadkad na si orchids. Di ba ang ganda guys? Wow, ang ganda. Ito kalalagay ko lang ito. Ayan. Tsaka ito, yan. Obserbahan nyo guys. Kalilipat ko siya pero may ugat yan. Nilipat ko siya dito sa sariwang puno. Yan. Kasi ang orchids daw ay nabubuhay sa sariwang puno. Sariwang kahoy. Ayan.
Tapos, yan dito. Nilagyan ko yan. May bag, basket. Ayan. Gusto ko ng mga may basket guys para maging maganda ang kanilang bulaklak. At syempre magtitrim tayo. Ito kukunin ko ito para hindi maging sagabal dito kay orchids. So, itong maliliit guys, ito tuyot na ito eh. Pwede na natin alisin para hindi maging sagabal sa ating bulaklak. Ayan. Malaking tulong yung mga puno na halamang na ganito guys na lumalaki. Pero ito ay kaya nating paliitin ang mga dahon. Pero sa ngayon, hindi ko pa ginagawa kasi gusto ko siya maging yung tumaas para may shade yung ating orchids. Dahil ang orchids guys ay hindi siya nabubuhay sa sobrang tinding sikat ng araw. Kaya kailangan natin siyang alagaan dito sa lilim. Yan, katulad nito, papatay-patay. <laughs> Nilagay ko kasi sa bao. So, kailangan natin ito transfer dito sa may buhay na puno ng halaman para tuloy-tuloy yung pag-ugat at hindi na siya magagalaw. Dapat hindi na natin magagalaw yan para tuloy-tuloy ang pag-ugat ng ating orchids. Yun guys. Kaya pinapakita ko sa inyo ang aking paghahalaman, sistema ng aking paghahalaman. Tingnan niyo yan. Ito, lumang ano yan, planggana. Pero tinaniman ko siya. Pwede rin. Ayan. Kulang nga lang ako guys sa lupa. Dahil ang lupa dito ay matigas. Pero pag basa ay sobrang basa naman. Kaya ang may sistema tayo sa pagdilig. Yan, katulad nito ng aking laurel. Laurel, alam niyo naman ang laurel guys ay sobrang sensitive yan. Kaya iniingatan ko yan para gusto ko tumaas yan ng tumaas. At ngayon hindi ako magdidilig. Hindi ako magdidilig guys. Dahil basa pa sila. Ayan, i-touch. Ganyan, i-ano natin yung ating daliri.
Dito sa lupa. Yan, katulad nito, oh, basang-basa pa, hindi natin kailangan magdilig na naman. Dahil ito nga guys, so <laughs> na sobra na siya sa tubig, kawawa naman, nalunod na ang iba kong halaman. Nalunod na sa tubig dahil wala siyang butas. So, kung ang panahon natin guys ay halimbawa tag-init, tapos walang butas ang ating mga pot, mga flower pot, eh dapat natin kontrolin ang pagdilig para hindi rin mamatay ang ating halaman sa sobrang tubig. Dahil merong halaman guys na ayaw niya ng sobrang tubig. Ayaw niya ng matubig. So yan. Ito, alam nyo ba guys kung ano ito? Ito ang magic fruit. Hindi to dragon fruit. Ang magic fruit guys ay isang parang buko. Buko ang dating niya. Yan. Pinunla ko yan. Binili ko sa mall ng halagang 16 pesos. Pero ang talagang price niya ay 45. 45 pesos. So yan. Naparami ko siya. Meron pa ako niyan doon. Nakatanim sa plastic. Ayan o. Eto guys, sa mga oras ng ganito, ako na lumalabas sa bahay dahil sobrang init. Nung nakaraan, sobrang init. Kahit mahangin, ay mararamdaman mo ang init niya. So, ingat-ingat tayo. Pero ngayon, papunta na siguro sa tag-ulan nito. Dahil umuumpisa na ang tag-ulan. Ayan. Ito yung orchids ko. Hindi ko alam kung ano yung gusto niya kasi yan, nakunan na naman ng shade dahil pinutol ng anak ko yung dahon ng ipil-ipil pakain sa kambing. So ito ngayon, meron na siyang anak. Yan na. May anak ng aking orchids. So ito, hindi ko alam kung anong gagawin ko dito. Yan, pero pwede natin patubuin ito yung ganito guys. Pwede natin patubuin para magkaroon siya ng anak ulit. At pwede natin siyang itanim. <clears throat> Katulad niyan. Katulad nito. Yan.
Pero ito naging konti ang bulaklak niya dahil sa sobrang hangin. Nahahampas siguro siya, nauuga ng hangin. Kaya ganun, kaya konti yung ano niya, yung bulaklak. Yan, kasi hindi ko na siya mailipat dahil marami na siyang ugat na nakakapit sa ano, sa ipil-ipil. Kaya maganda rin guys ang ipil-ipil na pagtaniman natin ng mga orchids. Pero sabi nila, mas the best daw yung kakawate. So yan, <laughs> hindi ko alam kung mabubuhay ko yan si kakawate. Ngayon siya. Kinuha ko dun sa kabilang bahay namin. Ngayon, si kakawate yan guys. Silipin natin kung mayroon siyang talbos. Kung tumatalbos na ba. Ayan, ito rin. Ito rin ang aking laurel. Yan. Ganda daw guys kasi ang laurel pag meron kayo sa bahay, 'di ba sa US? Ayan o. Hindi ko siya dinidiligan nito pero pag nagdilig ako sa malalaking puno ay natatamaan siya. Kaya yan, basang-basa. Ayan siya. Ito ang ano ito guys, kalimutan ko sabihin ko. At siya ang gubat. Siya ang gubat yan. Paparami ako niyan kasi gamot din yan guys. Pwede rin natin siyang inumin araw-araw pang gawing tsaa. Ayan. Ayan dito. Ayan, naglagay ako ng garden soil. Ayan, itong grapes ko. Itong grapes ko guys. Dati marami ito, mayabong na. Ang problema, may nag-spray dyan sa palayan dati. So yan, pinutol. Pinutol ko. Pinutol ang ugat, ang ano nito, katawan. Yan, pero okay lang, nag-ano naman siya. Nagsibol ulit. Kaya ang gagawin ko, tatalian ko na lang dito. Ang panali natin guys, yung mga tela lang, wag na yung mga wire kasi namamatay sila pag may wire dahil sobrang init. Kapag nainitan yung wire, yan na, mamatay din sila. Katulad niyan guys, so ginawa ko. Ito, yan. Binili ko to sa Walter Mart.
Ayan. Talagang nagtiisan kong ano yan, paggastusan. Ayan dito. Oh, yan. Para gumapang siya tuloy-tuloy. Ayan. Ito pa yung aking laurel. Pangatlong laurel ko yan. Kaya yun, iayusin ko rin yan guys dito para magkatabi-tabi sila. Ayan. Silipin natin si Kakawati kung mayroon na bang tumutubo. Tumutubo? Oh, mayroon na. Ay. Pero sariwa yung ano niya guys. Balat ni Kakawati. Yan, nilagyan ko siya ng bato para pag humangin hindi siya nauuga. Ayan. Ang hirap din guys mag-alaga ng halaman, pero tiyagaan lang talaga, lalo pa kung marami na ito, hindi mo na alam kung ano yung gagawin mo. Sa sobrang dami. Yan, lilinisin mo, wawalisan kasi merong mga dahon-dahon. Dahil minsan pagka ang dahon niya ay nalaglagan ng dahon, nagiging brown na rin ang kulay pagka doon na ano, nalaglagan na ang halaman. Parang meron siyang texture na magiging brown kapag nalaglagan niya, lalo pa yung aratilis dahil mapaklayan. Ayun guys, ang ganda ng ano ko oh. Hindi ko alam ang pangalan nito pero ang tawag ko dito ay si Gabi-Gabi, Gabi-Gabihan. Ayan. Ayan oh, inilipat ko si Panda. Panda Gabi. Ayan, kailangan lang natin to guys lagyan ng lupa ulit or garden soil. Kapag may ano na tayo, ay kailangan natin lagyan talaga ng may lupa para maging masigla ang ating halaman. Kasi kawawa rin pagka wala ng lupa, panay garden soil na lang, eh masyadong maaksaya. O yan.
Eh, bukas na po namin ibibigay yung bayad ng bahay.
Po! Oo, Deng.
Magkano po yung kuryente? Na-compute na niya, ano? Na-picturean niyo na ba?
Oo. I-ano kay Arian mamaya.
Para malaman po namin, kasi kararating lang kasi namin, na-opera na yung anak ko din.
Ay, naoperahan na?
Oo, katatapos lang po.
Oo, mabuti naman.
Opo. Para malaman ko po kung ano po yung kuryente po.
Oo.
Bukas na po namin ibibigay po yung bayad ng bahay, sir.
O, sige, Deng.
Na-picturean na ba ni ate?
Oo, na ano niya na kanina.
Check ko na lang kung magkano po ba? Magkano na-compute niya?
Eh, ang nakalagay doon ni 116 eh.
1,600.
Oo.
1,600. Okay. Bukas na, 1,600 ang babayaran namin.
Mm.
Okay, sige.
Arian? Eh, sasalita. Ay, ano yun guys? Sorry yung borders namin sa kabila. Hello, yan. Oo.
Ma! Ano? Nag